Lawan mo amoy anghel, parang lapot, parang gem. Magtanim ay di biro, biro. Tanim ay
Saan si Sak? Ay, si Iko.
Ha? Ano? Ay mag-aral ay biro. Mag-aral ay biro. Maghapon nakaupo.
Ano pa din? Mm, yan pa din yan.
Oo.
No, ayoko ng gravy.
Masarap, tinan mo yung gravy, parang Jollibee. Tikman mo yung gravy ko, parang Jollibee. Ano? Anong say mo, Sak?
Hmm? Ang sarap.
O, di ba? Parang Jollibee, ano? Ha?
Tommy Ferry.
Hmm?
Meow Meow and Friends.
Ito ulam ko, oh, sarap.
Ayun no, nakalive si ano, Billy oh.
Gulay na malunggay, alugbati, tsaka kalabasa na may baboy. Ayaw nila. Kaya nagpaluto sila ng fried chicken. Tsaka nilutuan ko sila ng
Money!
ano, ayan, gravy ang gusto nila, oh. Sa bagay kanina kumain si Iko ng ano eh, ng kanin na may gulay eh. Di ba Iko ng almusal, no? Sarap ba yung gulay ko? Okay. Kain tayo!